Kumbaga sa amin naman, okay lang naman yung wala namang traffic, hindi ng traffic. Ah, pagka oras may pasok, kaya traffic yan dito.
Oo. Uh,
EDSA Bus Carousel. Nagsimula ang operation nito way back two thousand twenty. Pandemic pa yon. Itong paggawa ng EDSA Carousel ay para ma-augment yung mga commuters. Limited lang yung capacity sa M R T Line three dahil na-place under General Community Quarantine ang Metro Manila dahil COVID. Pero alam nyo ba na sa EDSA, ito yung one of the major thoroughfares ng Metro Manila? At uh, mahigit four hundred thousand vehicles ang dumadaan dito araw-araw. Nalampas siya sa limited, uh, capacity nitong three hundred thousand vehicles per day lang. Tapos, fast forward tayo, merong plano na i-rehabilitate itong EDSA. So, mahigit at two years din. So, two years din ba magsasuffer yung mga, uh, motorista na araw-araw dumadaan dito? Kasi kuha na rin eh, kailangan ayusin na itong EDSA lalo na sa mga ibang lubak-lubak dito na malaking aberya din yan. So bukod din kasi sa pag-rehabilitate ito, dapat ang, uh, i-, ang i-address dito hindi lang mga may dalang sasakyan, pati na rin yung mga daily commuters. Yan. So ngayon, ito tayo ng EDSA Bus Carousel dito. Pakita ko sa inyo kung gaano ito kabilis at uh, effective para sa mga daily commuters. So meron na rin mga nag-improve dito tulad na lang ng EDSA Bus Station malapit sa S M North.
nandito na tayo sa EDSA. So, ito po yung common station. Na-terminate na pala yung contractor nitong gagawa, no? Ang tagal pala. Parang two thousand twenty-one pa yata target nilang matapos to. Pero ito sa ngayon, uh, mukhang panibagong pag-aantay na naman to. Tapos, ang bago lang dito, i-update na lang natin. May gagawing footbridge na dito sa tabi ng common station. Ayan, overall construction ng project, malaki na rin. Tapos, ito, yung ex extension ng L R T one to common station. Halos natapos na rin yata, no? Alright, so ngayon kabayan, uh, marami kasi nagsasabi na ano daw yung solusyon sa traffic dito sa EDSA. Lalo't may gagawing rehabilitation yata itong EDSA, no? So, kanto, matinding uh, traffic din yan. Pero hindi naman sabay-sabay. Parang iisahin lahat yata per lane. Unang ayusin dyan sa EDSA yung mga lubak. Uh, parang uh, in-asphalt na lang yata, temporary lang. Pero ang gagawin rehabilitation dito, ayusin lahat ng kalsada. So, daan tayo dito sa bagong bus station. Simula dito sa west, papunta dyan sa S M North. And tapos sakay tayo ng bus din, no? Pakita ko.
So ang bago dito sa may footbridge, mukhang magkakaroon na ito ng bubong. Tingnan mo. Ito yung malaking tulong dito para sa commuters kasi mainit eh. Or uh, pag naulanan sila. Hanggang dyan, sana meron pang mga ganitong mga busway station, no? Yung isa yata bago gagawin dyan, dun sa S M Mega Mall. Ang ganda niya, elevator, tapos modern. Very uh, friendly para sa mga lahat ng commuters. Dito yung isang daanan niya, akit ka dito sa ano, Emerson Building. Oh, ganda oh. May, meron din siyang ramp. And then ito naman, ito yung elevator niya. Yung ramp. Oh. Ano? Ito, di ba? So dito, di na kailangan ng ilaw kasi merong natural light. Kailan kayo magkakaroon, no? Merong ticketing booth yata to eh. Ah, wala pa, no? Di ba siya open? So dito yung ito, escalator. Hindi pa rin to bukas. Ah, automatic pala siya pag may papasok na tao, gagalaw. Ito rin guys, abot ang S M North to. Ganda, no? Rekta sa S M. Ayan, no? Ayan, dito na tayo sasakay guys. So, ang ganda, no?
So dalawa to, keep right. Ito ang pocket na merong escalator. Okay guys, so may escalator. So keep right, papunta to sa baba. So hanggang kuha na pala, P I T X yung biyahe ng mga bus. Mabilis lang din waiting time, lalo na pag hindi rush hour. Para sa mga commuters, magkabilang side lang. Ito, papuntang kwanto sa Pasay. Yung kabila, papuntang Balintawak. Yan, yung barrier talaga, kwan talaga, bato talaga yan. Hindi mo bastang matulak yan. So dalawa pala yung stopover nitong bus pala. Oh. Nandito. Ah, mabilis para maraming pasahero man dito, pwede rin isang bus, no, na sasakay. And then sa kabila naman, loading at saka unloading din. Ang oras traffic dito, sir?
Pagka sa amin naman, okay lang naman yung wala namang traffic, doon naman kami.
Kahit weekdays na.
Oh, buntot-buntot lang. Na ano lang, pila-pila. Dito traffic, ah, pagka oras may pasok, yan, traffic yan dito.
Oo. Ah, mabilis pa talaga yung bus na.
Minsan, mabagal din pag sobrang dami namin.
Ah, baka din.
Kasi ngayon linggo kasi, konti lang, konti lang bumabiyahe.
Hmm. Oo nga pala, linggo pala ngayon.
Pero pag araw ng Lunes yan, marami kami dito.
Okay. Ayos na, no? Parang concert, no? Parang rapid, bus rapid, no?
Oo.
Pala sir, ah, ano ba yun? Ah, Quezon Hub lang. So ito yung next station din.
So kapag nandito na kayo sa loading, sir, mga ilang minutes lang, alis agad.
Ah, pagka yung nag-go yan, pag, pagka saglit lang.
Ah, saglit lang pala kukuha ng pasahero. Kasi marami naman palang bus, no? Ah, okay din pala, convenient din pala, no? Parang gano'n din kabilis kung sasakay kayo ng L R T dito. Ganda, oh. Wala talagang kasabayan ng mga private na sasakyan, no? Ganda, oh.
Wala, puro bus lang talaga, bus.
Wala na na. Ah, ah, ambulance, sir. Ambulance, mga ambulansya.
Ah, bawal sila rito pag walang laman.
Ano at may laman na?
Oo. Pag may laman, pwede sila rito. Pero pag wala, huli sila rito.
Dati marami din nahuli dito, sir, no? Pag mga official, no?
Oo.
<laughs>
Kahit mga opisyal, tinitikitan. Kaya, malupit dito.
Uh,
Kahit yung mga ano nga, eh, yung mga sundalo nga, eh, mga ano, pinapara eh.
okay. So may clearing pala lagi dito, sir, na?
Oo, talagang ano lang.
Yung may enforcer.
Oh, enforcer.
Pinam? Pinam daw sa kita niyo.
Yes, ang ganda, oh. Makakatipid ka ba nito? Kaysa, kung mapapansin mo, meron ng traffic light pala.
Meron.
Ah. So yan, sir, para sa mga bus yan.
Oo. Pagka yung sobrang dami na, yan, ito na. Pero pag wala namang kasunod, pwede namang magbabad dyan.
Ah, uh, pwede naman.
Tulad yan, pag marami na, ano na.
Ibig sabihin, pag naka-green yan, sir, dapat alis ka na, no?
Yan, pinam ko yan siya.
Oo, alis ka na.
Ayan, may traffic light na pala dito. So, bagong kwan yan, bagong lagay din.
Hmm. Pare ba may tres ka dyan? Okay.
Bakit pagdating dyan, sir, ah, wala nang barrier, sir?
Diyan, ay wala. Diyan dito lang. Pero busway pa rin yan. Hindi sila pwede papasok.
Na busway pa rin, no? Ah, okay, okay.
Di pa rin sila papasok dyan.
Para pag may emergency, sir, makakalabas agad na.
Oo, makakalabas na. Hindi man pwede kasi na walang ano eh, butas eh.
Hmm.
Pag may nasiraan dito, trouble. Yun, makakalabas agad kami.
Ayos, ang ganda pala, oh.
Tres, Quezon Ave.
Okay, so na.
Quezon Ave, Quezon Ave, Centris.
So guys, nandito natin sa Quezon Avenue. Ang bilis lang. Oh, dito lang pinagkaiba yung footbridge niya. Ganito yung ordinary footbridge ng mga tao. Wala siyang... Hindi, may elevator ba to? Wala nga. So ganito lang, ah. Dalawa dito sa kabila, papuntang Centris.
Ayos pala na. Magkakaroon dyan malapit sa intersection ng Quezon Avenue. So dyan yung gagawin station din, M R, Metro Manila Subway. Ah, malapit siya dito sa Centris Station. Magandang pasala dito ng Centris, oh. Yun lang, walang kwan dito. Walang elevator or escalator. Grabe guys, ang ganda na pala dito, oh. Mas magiging madali na lang pala yung pagpunta nilang M R T. Meron ding EDSA, meron ding EDSA Bus Carousel. So I think ito yata yung pinaka-open na part ng Centris, oh.